iFM Foreign News.
Inanunsyo ni Pope Leo XIV na itatalaga bilang santo si Carlo Acutis sa darating na September 7, 2025.
Si Carlo, tinaguriang God's Influencer, ay isang kabataang Italyano na kilala sa kanyang debosyon sa Eucharistia at sa paggamit ng teknolohiya upang ipalaganap ang pananampalataya. Isa sa kanyang proyekto ay ang paggawa ng website na nagtala ng mga Eucharistic miracles sa buong mundo. Sa kabila ng kanyang kabataan, naging aktibo siya sa simbahan, nagtuturo ng katesismo at tumutulong sa mga outreach. Pumanaw siya sa edad na 15 noong 2006 dahil sa leukemia. Na-beatify siya noong 2020 matapos mapanunayang gumaling ang isang batang Brazilian mula sa sakit sa pancreas dahil sa kanyang pamamagitan. Noong 2022, kinilala ang isa pang milagro mula sa Costa Rica kung saan isang babae ang gumaling mula sa brain hemorrhage. Ang kanonisasyon ni Carlo ay kasabay ng kay Pier Giorgio Frassati, isa ring kabataang Katolikong inspirasyon. Si Carlo ang kauna-unahang millennial na magiging santo, isang makabagong huwaran para sa kabataang Katoliko sa buong mundo.
Para sa iFM Foreign News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!
iFM News.